Oh, may nakita akong aso. Sa ilalim ng sasakyan. Kaninong sasakyan? Hindi ko alam. Natatakot siya. Come on, come on. Irwa. Come on. Palwa. <laughs> Yung kamay ko lang pala nakikita. Yan, tingnan niyo siya. Eh, cute na aso. Cute na aso. Ay, nagtago. Hello. Nunuguya? Hello. Yan, lumabas siya. <laughs> Kaliwa. Come on, come on. Kaliwa. Come on. Uy. Uy. Aso. Bulilit na aso. Kaninong aso ka? Ah? Kaninong aso? Uy. Nagsasnap pa siya. Sna hey. Hello. Uy. Uy. Cutie, cutie. Ay, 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 ay. <laughs>